Kung kumikita ka ng fifty K to one hundred K per month, congrats. Kasi hindi lahat kayang abutin yan. Nung time na kumikita ako ng one hundred K per month, ang inuuna ko yung wants. Hindi ko pinupunduhan yung needs lang. Kasama pa dito yung uutangan ka. Siyempre, mabait ako. Sige lang pautang. Pero may mga hindi na talaga bumabalik. Isipin mo yun, pinaghirapan mo, pero ibinigay mo lang sa mga taong hindi naman pinaghirapan yung kinita mo. Kaya naman nung time na naubusan ako at walang-wala, na-realize ko na unfair pala talaga. Dahil sobrang nahirapan akong lumapit sa iba, lalo na doon sa mga natulungan mo. Yung iba, hihilahin ka pa pababa at sisiraan ka pa. Kahit na natulungan mo sila. Kaya ikaw, kung kumikita ka ng fifty K to one hundred K per month, unahin mong punduhan yung mga needs mo lang. Saka na yung wants mo, kung ano lang yung mga kailangan mong gastusin lang. Ngayon, kung kumikita ka ng fifty K to one hundred K per month, kunin mo lang kung ano yung mga expense mo. Basic necessity lang. Walang luho, walang pautang o kung ano man, saka na yan. Gusto mong bumili ng bagong iPhone? Saka na yan. Gusto mong bumili ng bagong damit, bagong sapatos? Saka na yan. Kung ano pa yung mga gusto mong bilhin, saka na yan. Kasi sa totoo lang, lahat yan madali pag may pera ka ng sobra-sobra. Masarap kumuha ng isang bagay o kumuha ng luho o material na bagay na gusto mo pag kaya mo na siyang bilhin na hindi ka nasasaktan. Pag kaya mo siyang kunin na hindi na naaapektuhan yung finance mo. Hindi porket kaya mong bilhin ngayon, eh bibilhin mo na. Hayaan mo lang. Unahin mo lang yung needs hanggang sa dumating na sa punto na lumalaki na yung income mo. Tapos yung mga gusto mo nung three years ago, one year ago, kaya mo na siyang bayaran monthly na hindi ka nasasaktan. Mas masarap yun, yung magbabayad ka ng mga bagay na gusto mo na hindi na naaapektuhan yung finances mo. At yan ang natutunan ko.